Kanila mga nagmating man. Ay, kuy, dyan.
Ay, kabalaka nang kay dragon ni atong gisakyan nang.
Palitan ta kag mama ino na akong amigo na ako.
Dragon. Pildi ang lion, may nag ah, ay, ay, ay.
Palitan kayo ta kag mama.
Dara oh, darang dragon na mo. Muna ang dragon. Ah.
Di dragon.
<laughs> Dragon.
Patay.
Muna. Welcome to jungle.
Ito kagyanan no.
Ala, gihimo na lagi. Gi-street na lagi ni atong dalan ron.
Ah, kailan man ako nawaslik ba ang pag-ulan.
Nag-video na kadam.
Wala pa.
Ay, kadugay i-video na nadam.
Amo gani na oh, Master Dragon.
<laughs> Master Dragon ng mata. Palitan ta kag mama. Sige kag yaw-yaw diya. Welcome to jungle. <coughs> Hello guys, welcome to my cell phone. Brad, my vlog for today, this is what we call mama.
<laughs> Ay, sige, yaw yaw.
<laughs> Yung daanan namin dito, napakahirap sa ngayon kasi umulan kagabi. Pero yung mga pasahero ko, wala silang imik kasi baka malaglag kami. Ma-slide yung gulong namin.
<laughs>
Kaya ang title ng vlog namin is what we call Mama.
<laughs> Manaog na mi dire.
Amo lang sila mo diri dyan. Ay. Ay, down dyan.
Ah, ay, kabalaka ante. Basta kay di lang tamato sa layo. <laughs> Oh, kaja. Aja.
Awa.
Ah. Aja. Agay.
Okay.
Aja. Bambi na nang be.
Okay, good. Ano?
Ay, kabalaka ante Hilin.
Agoy, wala ka. <laughs> Oh, dili kay lam-lam mo gud diya,
Sige.
Nan.
Master ni. Unsa?
Ang Mio i 125 namin dito, ginagawa namin dito nga habal-habal. Kaya, all purpose pala tong motor na ito. Kaya, ayun, natumba kami.
Aray.
Kasi yung taga-video, ano pa rin siya, nakapokus pa rin sa akin. I-focus mo na yung daan natin. <laughs> Ayun.
Be ako ning dala na ng
Yung kaya sama namin siya, Manang, eh, nagbaktas kasi ayaw niyang magsakay, baka matumba uli.
Oh, naiwan.
Kaya hinihingal ako. Kasi pag hindi ka nang mamwersa, talagang matutumba ka. Kaya welcome to the jungle, mga friends. Ayun.
Welcome to jungle.
Woo! Ang pinakamaganda dito, mga friends, hindi ka gagamit ng stick tire na gulong. Kasi pag ganitong klaseng daan, dadaanan mo, kailangan gumagamit ka ng yung gulong na ano yun? Yung Istanbul. Oo. Hindi pwede gamitin mo dito yung gulong na stick tire kagaya sa amin. Kaya yun, minsan napakahirap. Oh. Oh, minsan nai-slide. Kaya yung
Nagkayap-yap up, up, naog na ko. Ah, dire ra na ibilin. Dire na lang oh.
Yari ba na di? Di na.
Di na makaya.